Ano yan? Ano yan? Ano aga-aga? Dali, di ba sabi ko mag-antay? Wait lang. Wait lang, di ba? Wait lang. Wait nga! Nainaayos pa ako, oh. Ano si Kuya Oreo? Lalabas kayo, wait lang. Aga-aga pa nga, madilim-dilim pa nga eh. Oo, lalabas, di ba na? Bunso, alis tayo na. Nauna na si kuya mo, wala pang tali. Na. Nagrereklamo na. Andali, lalabas tayo. Wait, tatatalian ko pa kayo. Wait, wait, wait lang. Hindi pa mo kaya wala pa kayong tali nga eh. Ang ingay-ingay mo, tulog pa sila. Ano maingay? Wait lang. Sus Mariosep si Oreo, kala mo naman. Ha? Oo nga, sandali, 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 sandali. Wait. Wait muna, wait muna. Wait muna, wait muna. Ready na kami. Nakatali na sila. Ready na. Wait lang. Wala pa tayong plastic tsaka papel. Pagdampot ang inyong mga poops. Na. Ha? Na. Yung papel. Plastic. Wait lang, ha? Wait lang, wait lang, wait lang.
May bangon na, Moy.
Excited na naman. Wait, wait lang.
Alas 6:15 na, oh.
Oh, Diyos ko. Grabe ang pagmamadali. Hindi pa nga ako naka-ready.
Bangon na dyan.
Wait lang, ha? Wait lang. Grabe siya. Excited lagi. Hintayin niyo muna ako kasi hindi pa tapos, ha? Ba't ko ito lang binubuksan ko? Wala, wala, wala. <laughs> Grabe. Excited, excited. Hanggang lang, dyan muna kayo. Tali muna kayo, may gagawin pa ako. Ha? Dito lang muna. Wait lang. Wait lang, Oreo, ah. Maya na. Wait lang, ha? Wait lang, dyan muna kayo tambay. Tambay muna kayo, ha? Kunin ko muna yung plastic tsaka papel nyo. Wait lang. Wiwi na muna yan si Bunso dyan.